Dili ko siya kabarangay, pero dako ang pasalamat ko na nag-ayuda siya.
Sino po yan, Nay?
Si Itumay. Kabarangay ko sinda, may nagapunta. Oh, si Titi. Dili ko nakabarangay, pero meron na nakit sa akon. Kaya dako ang akong pasalamat sa kang Titi. Baga nakasakbat ako sa langit nga marasa pa na naluoy siya sa akon.
Opo.
Na dili ko man siya kabarangay.
Makalipas ang 3 buwan simula nung nagka-encounter ng tropa ng gobyerno at mga makaliwang grupo dito sa Sitio Tambangan, Dapdap, Uson, Masbate, ay binisita ni former Barangay Captain Titing Itumay ang bahay ni Nanay Bilin Sapra para tingnan kung ano ang kailangan. At agad itong tumugon sa pangangailangan ni Nanay at nagbigay tulong ito para makabili ng pangbubong tulad ng yero na para po ang butas-butas na bubong ay mapalitan. Pakinggan po natin ang pakikipag-usap natin kay Nanay Bilin Sapra.
Ambot kay matulo na ka bulan. Di wara man sa ako si reply. Sige man lang ninda ang kakudak-kudak sana na mga kuan. Kaya nagsalig ako. Di wara man.
Sino po yung nagpicture, Nay?
Si, ano kaini? Si Kapitan.
Kumusta na po yung buhay mo simula po nung nag-encounter dito, Nanay?
Di ba nandito, may problema ako sa akong balay. Sugad sa akong mga anak. Pwede. Bagang ginadamdam ko pa. Hindi ko gad malimot-limutan.
Opo. Nanay, yung kaba, yung takot, nandiyan pa rin po ba?
Bagan nakuha-kuha na akong kahadlok tungod nga ang nagapaibabaw ang problema ko. Sugad.
Ano po yung problema mo, Nay?
Sugad sana na akong balay. Na, sugad ngani isa na yan, na nag-ayuda sa akon si 2,000. Yan. Ambot kay matulo na ka bulan. Di wara man sa ako si reply. Sige man lang ninda ang kakudak-kudak sana na mga kuan. Kaya nagsalig ako. Di wara man.
Sino po yung nagpicture, Nay?
Si, ano kaini? Si Kapitan. Si mga, ano kaini, kagawad. Kag mga BHW. Kada mo din siya.
O, pinicturan yung bahay mo para mabigyan ng ayuda.
Oo, tanan ang mga Perdida ko sugad.
Opo. Opo. Former Barangay Captain Titing Itumay na nagkaisa na gusto ka po talaga niya bigyan ng tulong. Nanay, ano pang gusto mong sabihin o ano pang gusto mong tulong kung gusto may tumulong?
Amo lang ngani na akong problema. Matupan lang akong balay. Dili na bali ito na ang mga perdida ko. Basta kay ang balay ko la gayod ang ako mo. Wala gad ako sin mahimo. Wala gad talaga.
Wala ka na maasawa, Nay, no?
Ay, pambasan 2012 pa ako na.
Opo, oo. Nanay, ang panawagan mo na lang sa ating mga kababayan na gusto mo lang talaga magkaroon ng bubong. Yung
Amo lang ang akong problema gayod. Amo ganyan dako ko na problema ang akong kahadlok bagan in tatahuban na.
Opo. Sige, Nanay. Okay, ready? Okay.
Ko niya sa inda na amo ini na.
Dili ko siya kabarangay. Pero nano, nahinakit siya sa akon, lalo pa ang tanan akong kabarangay.
Opo.
Kag sinda nakaswito sa akong kamutangan. Ay, paano?
Nay, malaking tulong na po ba yung naibigay na tulong ni former
Ay, salamat! Kadako-dako na sara na tulong.
So, yun lang talaga, Nay, yung bubong mo lang talaga yung gusto mo maayos.
Dili na bali ito na akong mga pirdida na ito.
Yung bahay mo lang.
Gusto ko lang kay ang balay ko lang kay maatupan na.
Opo. Nay, dito pa rin po ba kayo natutulog tuwing gabi? Yung trapal na yan, kayo na po yung bumili?
Hindi. Kang Cordoba ina kang kagawad, kag sa kang Yun lang.
Ah, ginhatag. Ibinigay ni Cordoba kag ni Kapitana.
Kabarangay ko sinda, may nagapunta. Oh, si Titi. Dili ko na kabarangay, pero nano nahinakit sa akon. Kaya dako ang akong pasalamat sa kang Titi. Baga nakasakbat ako sa langit nga marasa pa na naluoy siya sa akon.
Opo.
Nga dili ko man siya kabarangay. Ay, sus, masakit gayod ang akong malain ngay ang problema ko baga ang mga kahadlok ko. Baga hindi na, baga natatahuban na sa problema ko. Pareho ngani sadto ko nangyari ito na akon apo, sa akon anak. Baga dili ko matanggap talaga. Baga sa dili man ako didi nangyari na mapatay ako, talagang maabigti ako.